Nilinisan ko na yung mga manok na binili nila Geraldine sa Biñan. Hindi ko na nga yan ipapasok sa fridge dahil lulutuin ko rin. Magtitinda nga kami ng biryani. Sa Alabang nga lang nga muna kami pupwesto. Naubusan din kasi kami ng bigas kaya hindi kami makakapagtinda sa Sucat. Tagal din kasi dumating nung in-order ko nga na bigas. Pagkatapos ko ang malinisan yung manok, iminarinate ko muna saka ko na isinalang sa kalan. Pagkatapos ko ang maisalang lahat ng mga lulutuin ko, hinugasan ko na rin yung malalaking kaldero. Si Geraldine naman, lumabas siya, papunta naman siya ng housing dahil susunduin naman niya si Gerald. Bumili na rin nga siya ng bigas para naman sa ititinda naming pares. Bandang alas 11 nga sila dumating dito sa bahay. Nagluto nga si Geraldine ng nilagang buto-buto. Pagkatapos nga nun, kumain na rin kami. So yun, andito nga yung bunso kong anak para nga tumulong sa akin and sa pagtitinda na rin. Doon nga yan siya nakatira sa papa niya. Pumupunta lang yan dito sa bahay kapag may mga okasyon. Ayaw din kasi niya ditong magstay kasi nga naboboring siya. Pagkatapos nga naming mananghalian, busy na kami lahat sa pag-prepare ng mga ititinda nga namin. Habang nagluluto nga ako ng manok, si Gerald na yung naghiwa ng mga pipino at saka lemon. Siya na rin yung nag-prepare ng salsa. Si Gerald naman, nagluluto naman siya ng chili oil para naman sa pares. Once a week nga yan siya nagluluto ng ganyan. Pagkaluto nga ng manok at bigas, nilabas ko na yung mga tubs ko para mailagay na nga to lahat sa tub. Kami na nga ni Gerald yung nag-aayos para sa biryani. Then si Gerald din naman at saka si Carlos, sila naman ang nagpre-prepare para naman sa pares. Mas maaga nga kaming natapos sa pag-prepare ng biryani kasi nga 30 tubs lang yung ginawa namin. Hindi katulad ng kapag ka magtitinda kami sa Sucat, talagang ang dami namin ginagawa. Kaya medyo natatagalan din kami. Kapag nagtitinda nga kami sa Sucat, inaagahan ko talaga yung luto ko. Para on time din kaming makapwesto dun sa tinitindahan nga namin. Pupunta na nga kami sa pwesto namin sa Alabang. Si Gerald at saka si Gerald din yung magtitinda nga doon. Ihahatid ko nga lang nga sila sa pwesto nila kasi ako naman pupunta naman ako kay La Juliet. Makikipagkita nga ako kay La Jen. Medyo nahirapan nga kami sa pagpasok dito sa bike kasi nga ang dami naming mga bit-bit plus yung mga bata pa nga. Buti na nga lang nga at 300 kilos capacity yung pwedeng isakay dito sa e-bike na to. Medyo nahihirapan nga lang nga kami kasi nga nagsisiksikan na kami kasi si Tantan ang laki na rin para kalungin. Biyahe na nga kami papunta ng Alabang. As usual, si Talia nakatulog na naman. Lagi nga siyang nakakatulog dito, talagang ginagawa niya ng duyan. Lalo na nga kapag ka ganitong hindi sila naghaharutan ni Tantan. Pagkalatag nga ng mesa dito sa pinupwestuhan namin sa may tapat ng Novo, umalis na rin ako at nagpaalam na rin ako kay Geraldine. Dito nga sa may San Pedro, Laguna ako pupunta. Chinat ko na nga muna si Juliet kung saan ba ako sasakay. Kanina pa nga daw nandun sila Jen. At saka yung mga kasamahan ko sa dorm dun sa Japan. Akala nga ni Jen hindi ako makakapunta kasi maaga pa lang talaga ando na nga sila. Sinabi ko na nga lang nga kay Jen na makakapunta ako kaya lang gagabihin ako kasi nga magluluto nga ako para sa ititinda nga naming biryani. Bago nga kami nakarating dito kay La Juliet, naligaw pa nga kami nung tricycle driver kasi hindi niya masyadong kabisado yung mga block. Nakakatuwa din nga yung mga Aso ni Juliet kasi hindi sila nananahol sa akin. Panay pa nga yung mga kampay ng buntot nila, parang sinasalubong din nila ako. Baka naaamoy din nila na may alaga kaming aso sa bahay kaya ganyan nga kaamo. Nasa labas pa nga lang ako ng bahay nila Juliet, naririnig ko na yung kantahan nila dito. So iniisip ko mga lasing na tong mga to. Baka nakadami na talaga sila ng inom. So yun nga, hindi naman talaga sila totally mga lasing. Talagang nagkakatuwaan lang dahil nga nagbibidyoke. Uupo ko nga lang din saglit. Tinawag nga rin ako ni Juliet para kumain daw muna bago ko uminom.
Yung last nga na pagkikita namin, yung nasa funeral kami nung kapatid ni Reggie.
Bago nga kami naghiwa-hiwalay noon, napag-usapan nga namin na magkikita-kita nga ulit kami. Kasi nga si Jen at saka si Judith malapit na nga silang umalis ng bansa. Si Judith naman nakapangasawa siya ng taga France kaya soon papunta na rin yan ng France next year daw. Then si Jen naman paalis na rin yan, papunta rin ng Japan para nga sumunod dun sa asawa niya. Dahil matatagalan bago ulit kami magkita-kita at makapag-bonding nga ng ganito. Sila nga yung mga senpai namin dun sa Japan nung nagtatrabaho pa nga kami. Sila yung pinaka first batch na nagtrabaho dun sa company namin ng mga Pilipina. Then kami naman ni Juliet at saka nila Jen, pang third batch na nga kami. Kami nga yung mga halos magkakaparehas lang ng edad kasi yung mga sinundan nga namin halos mga bata na. Mostly talaga kami rin yung mga nagkikita-kita kasi nga yung iba mga busy rin sa trabaho. Nakakatuwa din nga na kahit na nandito na nga kami sa Pilipinas, hindi pa din nagbabago yung samahan namin. Talagang nakabuo kami ng friendship nung nandun pa nga kami sa Japan. Ganitong ganito din nga yung ginagawa namin nung nandun pa nga kami sa Japan, lalo na kapag ka Sabado na o kaya kapag ka may mahabang bakasyon kami, talagang ganito na yung pinaka-bonding nga namin. Magiinuman, minsan inaabot pa yan ng mga alas 3 ng madaling araw hanggang alas 4 nga. Kantahan at sayawan lang din naman yung ginagawa dun sa dorm, then kwentuhan. Minsan naman kahit na mga lasing na manonood pa ng movie, kung ano lang talaga yung maisipan, para lang din ma-enjoy namin yung mga sarili namin.
Keep smiling, keep shining. Oh, you can always count on me. For sure, that what friends are for. Oh yeah! Woo! Woo! Woo!
8:30 naman ng gabi, nagpaalam na rin si Reggie at saka si Rose. Uuwi na nga sila. Si Reggie hindi naman yan uminom kasi magdadrive pa yan. Hinatid na nga muna namin sila dito sa labas. Kami nga ni Jen at saka ni Judith, dito kami matutulog. Pampanga pa kasi yung uwian ni Jen and then si Judith naman sa Quezon Province pa. Pagpasok nga namin sa loob, uminom pa rin kami and alas 11:30 na nga kami natapos.
Tabi-tabi na nga kaming tatlo nila Judith at saka ni Jen matulog. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!